Bali, ito yung air cleaner. So, ito kasi, kaya ginawa na, ibig sabihin ito hindi nakarekta dito sa bakal. May dugtong siyang hose na malambot. In case na magkaroon ng problema yung makina, mag-wild, madaling hugutin ito. Kasi ang pinakamabilis na para mapatay yung makina kapag ka nag-wild, ito dito mabilis patayin. Ayan, ito mahuhugot ito kasi nga ito magkadugtong goma. Kung papansin niyo yung mga sasakyan ganito ang style kayo, kaya pag hinugot oh. Ayan. Pag nahugot yan, dito tatakpan yan dito sa butas na ito. Kalimitan kasi, yung pagka nagwa-wild kasi ang makina, yung turo ng iba, ikakambyo ng kinta o kwarta tapos aapakan yung preno, saka bibitawan yung clutch. Mali yun. Kasi nag-wild na nga yung inyong makina tapos gagawin yun, may posibilidad mas mawasak yung makina ninyo o kaya baka hindi kaya ng preno, umarangkada. Mas delikado yun. So ang pinakadabis na gagawin kung marunong, dito, kung makikita nyo, tingin nyo yung makina ninyo na ang kanyang air cleaner ay may ganitong design. Yan, hindi siya nakadugtong ito doon. Kaya pag hinila nyo ito, madali lang hugutin ito. Mahihila kasi nga ito, goma, ito goma. O tingnan nyo yung mga sasakyan nyo, ito gagawin natin na para mamatay agad ang makina. Kaya pag nag-wild yung inyong makina, ganun ang gagawin. Hindi po pwedeng pupunta kayo dito sa mga diesel engine ha, na puputulin ninyo yung mga hose ninyo. Kasi kalimitan sa nagwa-weld na makina, yung inyong diesel humalo na doon sa inyong langis ng makina. Kaya yung pumapasok doon sa injection pump ninyo ng sasakyan, galing na doon sa loob ng makina, kaya nagwa-wild. So hindi pwedeng mag-wild ang isang makina kung galing lang doon sa diesel sa tangke ninyo, kung isang halimbawa diesel, para lang mag-wild, hindi pwede yon. Mapwera yung inyong accelerator ay sumabit, doon lang pwedeng mag-wild. Okay yan ha, tatanggalin natin yung air cleaner para mamatay yung makina. Ganun lang kadali para patayin ang makina. Yun ay tinuturo ng mga professional na mekaniko, dapat ganun. Pero dapat titingnan muna ninyo na yung air cleaner ay ganyan ang design. Okay, tatanggalin ko na. O yan o, ganito yan o. Ito, nahihila yan. Kahit anong higit na tornilyo niyan, kapag hinila yan, maaalis yan dahil nga yung pinakadugtungan yan, goma sa goma yan o.
Ayan o. Ay, tataas lang yan. Pagkatapos ito, tatakpan. Ito kaya ko naman kamay kasi hindi naman nakabili yung ano eh. Hindi naman nakaano yung makina. So, ayan o. Ayun. Ganun yun. Ito yung unang gagawin. Ito yung pinaka-the best na gagawin. Kaya nga ang itong mga makina ginawa para may ganito. Para mabilis yung choke. Mga diesel man o mga gasolina, ganun ang style. Aalisin nyo sa air cleaner, tatakpan. Kung maaari, ang itatakip ninyo, huwag basahan. Kasi pag basahan, may posibilidad higupin. So, ang kinakailangan pantakip ninyo, sapatos, tsinelas, yung matigas na bagay.